Ano do? Ayan. Ayan, ayan. Nakikita na siya. Ayan, ayan.
Mindanao Mix Vlog.
So, yun na nga mga kalodi, update ko lang yung tutorial ko nung nakaraan. Ay, kahapon pala yun mga kalodi. Yung tinuturo ko sa inyo kung paano mamunga yung halaman nyo or ano pa yan, yung mangga or what else yung ano yan, yung mamunga, basta halaman. I-update ko lang yung mga kalodi. So, tinuturo ko nung kahapon mga kalodi is gamit lang yung Ajinomoto, yung vetsin mga kalodi, tapos ilagay mo sa spray, yun. Tapos, alog-alogin mo para mahalo mga kalodi. Tapos, i-spray mo lang yun. I-spray mo lang dun sa halaman. So, yung tutorial lang mga kalodi, di ba? Yun ang tutorial ko kahapon mga kalodi. So, ngayon mga kalodi, update ko mga kalodi yung inisprayhan ko mga kalodi, yung strawberry na inisprayhan ko mga kalodi. Update ko ngayon mga kalodi. So, pakita ko sa inyo yung, pakita ko ngayon mga kalodi. So, paano nga ba siya, legit nga ba siya, or totoo nga ba siya? So, yan na nga po mga kalodi. Kinabukasan mga kalodi, pagtingin ko mga kalodi, namulaklak na siya mga kalodi. So, napaka-legit na talaga mga kalodi. So, gawin nyo to sa inyo mga kalodi. Huwag na kayo mag ano dyan, intro-intro dyan. Kunin nyo ng Ajinomoto yung pang palasa nyo dyan. Spray nyo sa mga halaman nyo para mamulaklak na yan dyan. So, yun na mga kalodi. Kaya mamaya mga kalodi kasi, ano, ilagay ko pa siya sa init para makakuha siya ng ano, health. <laughs> So, ayan na nga mga kalodi. Update natin to mga kalodi. So, yan na nga mga kalodi. Ito yung kahapon. Ito yung kahapon mga kalodi, di ba? So, yan na nga. <laughs> Ito yung strawberry natin mga kalodi. Ay, yung mulberry. So, ay, no pala, no. Hindi siya no mulberry mga kalodi. Running berry mga kalodi. So, yun mga kalodi. <laughs> Nakalimutan ko mga kalodi. Nalito na ako sa dalawa mga kalodi. So, alam nyo na yun mga kalodi. Ito rin mga kalodi, yung bulaklak. So, parang wala ngayon nakikita mga kalodi kasi kakasubol niya pala yung bulaklak. So, lapit ko mga kalodi ha. So, parang wala kayong makita, di ba? Oh. Kasi kakasubol niya pala mga kalodi. So, ngayon lapit ko na kayo mga kalodi. Dito.
Ayun, tama to. Ayan o. Ayan mga kalodi, bulaklak yan mga kalodi oh. Ayan. Ayan, ayan. Nakikita na siya. Ayan, ayan. Ayan, bulaklak yan mga kalodi. So, ayan yung in-spray natin yun mga kalodi. Ayan yung in-sprayhan ko mga kalodi. So ngayon mga kalodi, alam nyo na mga kalodi, alam nyo na kung anong dapat yung gawin mga kalodi, yung mga halaman nyo dyan. Sus, alam nyo na yun mga kalodi. Gawin nyo na yan. At isa mga kalodi, update ko na rin yung apple ko mga kalodi. Na namunga na mga kalodi na nasa paso. Pero yung isa, yung buto pa lang ito mga kalodi, yung anak man, seeds lang ito mga kalodi. Tinatanim ko sila mga kalodi, yun lang. Transplant ng transplant. So ito mga kalodi, dadami yan mga kalodi. So alam nyo lang ang tutorial kung napanood nyo yun to, panoorin nyo to mga kalodi, andyan na lahat mga kalodi. Yan, yan. Panoorin nyo yan mga kalodi. So alam nyo na, di ba? So yan na. So sprayhan ko siya ulit mga kalodi. Bunga na lalabas yan mga kinabukasan mga kalodi. Bunga. Bunga ba? Bunga. So yan na nga, bunga. So update natin yung apple mga kalodi. Pakita ko sa inyo ngayon mga kalodi. So ito na nga yung mga <laughs> apple ko mga kalodi. So yan na nga. Ayan o. Ayan o. Yan. Kahapon pa lang yan mga kalodi. Laki na agad mga kalodi, no? Sobrang laki na yan mga kalodi. So ayan. Pakaganda niyan mga kalodi. Napakaganda. So yan. So <coughs> may tutorial din ako nito mga kalodi. Kung gusto nyo makita, hanapin nyo dyan yung title niyan is paano magpabunga ng apple dito sa Pilipinas. At mainit dito mga kalodi. Kayang-kaya natin yan. Kayang-kaya natin yung pabungahin mga kalodi. Hindi gaya sa ibang bansa mga kalodi. Malamig. So kahit dito mga kalodi, kayang-kaya natin magpabunga dito mga kalodi. Malamig. So yan na nga mga kalodi. <laughs> So hanggang dito. <laughs> Yun mga kalodi, hanggang dito na lang ako magtatapos yung vlog na ito mga kalodi. At sana nagustuhan nyo. Yun na nga. After that nito mga kalodi. So may susunod tayo mga kalodi. So abangan.